Audio Jungle.
Ang kwento ng wakwak. Ang wakwak, sa maraming kwentong bayan sa Pilipinas, ay isang mitikong nilalang na kilala sa pagiging mapanakot at misteryoso. Ang alamat ng wakwak ay nagmula sa sinaunang paniniwala at mga kwento ng mga sinaunang Pilipino.
Sinasabing ang wakwak ay isang uri ng maligno o bampira na may kakayahang maging ibon, kadalasang kwagong o ibong maya. Ngunit sa kabila ng kagayakan ng anyong hayop na ito, mayroon itong kakayahan na maglipad at maglipat ng katawan. Karaniwang inilalarawan ang wakwak bilang isang matandang babae sa araw at isang mapaminsalang ibon sa gabi. Sa isang maliit na baryo sa isang liblib na lugar sa kanayunan ng Pilipinas, may isang kwento tungkol sa isang batang lalaki na nagngangalang Miguel. Si Miguel ay lumaki sa lugar na ito na puno ng mga alamat at kwentong kababalaghan. Mula pa noong siya'y bata, madalas na sinasabi sa kanya ng kanyang lola ang mga kwento tungkol sa wakwak.
Habang lumalakad siya pauwi, biglang may narinig siyang malakas na ugong mula sa itaas. Napansin niya na may malaking umbok na tila ibon na pumapalibot sa kanyang ulo. Nanginginig sa takot, inisip niya agad ang mga kwento ng kanyang lola tungkol sa wakwak. Tila ba totoong-totoo ang mga kwentong yun?
Natakot si Miguel, subalit may natatandaan siyang isang salitang maaaring makapagligtas sa kanya mula sa kapangyarihan ng wakwak, ang bawal ang magsalita, kaya't hindi siya kumibo o kumanta, isang paniniwala upang hindi siya makita o masaktan ng wakwak. Nang biglang bumaba mula sa kanyang harapan ang malaking ibon, hindi na siya sumaludo, bagkus ay pinili niyang magtago sa isang malaking puno sa gilid ng daan. Doon siya nagtago, hindi gumagalaw at hindi umaatras. Nang makalipas ang ilang sandali, unti-unti nang nawala ang malakas na ugong at tila naglaho ang anino ng wakwak. Nagtaka si Miguel at hindi alam kung ano ang nangyari. Hinintay niya ng ilang minuto bago siya lumabas mula sa kanyang taguan. Paglabas niya, nagulat siya nang makita niyang walang anumang tala ng kahit na anong nilalang na sumunod sa kanya. Sa kanyang puso, alam niyang sa simpleng paniniwalang itago at hindi magsalita, natagumpay niya ang pagpigil sa kapangyarihan ng wakwak.
Mula noon, naging matapang na si Miguel at hindi na siya natatakot sa mga kwento tungkol sa wakwak. Pinanindigan niya ang kanyang paniniwala sa pamamagitan ng pagiging maingat at hindi pagbibigay ng dahilan para tuklasin siya ng anumang kapangyarihan ng mga mitikong nilalang.
Sa bawat gabi, naglalakad siya pauwi ng may pag-asa at kasiguraduhan na ligtas siya mula sa kapangyarihan ng wakwak. Ang karanasang iyon ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob at pananampalataya na hindi lahat ng kwento ng kababalaghan ay totoo.
Habang lumilipas ang mga araw, hindi na siya natakot sa anumang kwento ng wakwak o anumang kababalaghan. Sa halip, naging bahagi na lang ito ng kasaysayan at kultura ng kanilang lugar. Sa huli, nang muling marinig ni Miguel ang mga kwento tungkol sa wakwak, ngayon ay may ngiti na lang siyang ipinapakita. Naalala ang kanyang karanasang iyon na nagbigay sa kanya ng lakas ng loob upang harapin ang kahit anong kababalaghan na maaaring dumating sa kanyang buhay.
Ang alamat ng wakwak ay patuloy na nabubuhay sa mga kwento at alamat ng mga Pilipino, nagbibigay aral at nagpapalakas ng loob sa sinuman na marahil ay may takot sa hindi pa kilalang nilalang sa gabi. Subalit sa bawat kwento, may aral at katapangan na maaaring makuha upang harapin ang anumang hamon sa buhay.
Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe.